Ah, magandang araw sa inyo mga paps. Ah, Raider one fifty F I. Pakinggan nyo po yung uh, intake manifold niya, yung uh, kanyang paghigop. Yan po, palabas po yung hangin at uh, hindi po pahigop. Yan po ay uh, palatandaan po na singaw po yung intake manifold, uh, intake uh, valves. Buksan lang po natin ito at uh, tignan natin kung ano pa yung mga nadamay. At tanggalin lang po natin yung coolant. Bali may tornilyo po yan sa ilalim po ng uh, water pump. At uh, buksan lang po natin yung uh, radiator cap para tumulo lahat yung uh, coolant. Yan, at uh, umpisahan na nating tanggalin yung mga tornilyo doon sa uh, mga hoses muna ng radiator para matanggal natin yung radiator. Para maluwag ho nating uh, tanggalin yung kanyang mga tornilyo sa head. Naka-clamp lang naman po yung uh, mga hose nito at dalawang tornilyo sa itaas. Katapos niyan, tanggalin nyo lang yung uh, socket ng uh, fan. Ayan, tanggalin lang ho natin yung uh, tornilyo ng valve cover. Dalawang alin po yan. Medyo pabalik-balik lang at uh, hindi ho natin ma diretsong paikutin gawa ng uh, may uh, bakal pang nakaharang. Yan, at pag maluwag na, dalirihin na lang at itulak pataas yung uh, valve cover. Nangyayari po ang mga ganitong uh, senaryo ng uh, makina, yung pagkabaluktot dahil sa overrev. Wala naman sanang problema sa overrev. Ang problema lang ay uh, tinanggal ang kanyang uh, air cleaner. Kaya wala nang uh, tibay yung uh, uh, throttle body para hawakan yung pressure, yung back pressure ng, uh, ng makina habang umaandar. Kaya tumalsik po yung uh, throttle body at nang pagkatalsik, yun na, bumaluktot na siguro yung uh, barbula, namatay na ang makina.
Yan, itatiming lang ho natin, top dead center, para matanggal natin ng uh, maayos ang kanyang uh, timing chain at uh, camshaft. Tatanggalin lang ho natin yung dalawang tornilyo. Uh, tornilyo po yan ng uh, cam sprocket. Dal- tig dalawa po yan. Tapos uh, tanggalin po natin yung uh, tornilyo po ng uh, tensioner. Dalawang tornilyo din po yan. At tapos uh, yung uh, tornilyo po ng uh, cam holder. Bali, G's po yung sukat niyan. Luwagan lang ho natin ng uh, pare-parehas. Tapos uh, tsaka natin siya tanggalin ng uh, sabay-sabay. Ay magkakasunod pala. Yan, magkakasunod ang tanggal. Pag maluwag na, pwede na natin tanggalin yung uh, timing chain. Ayan, itatanggalin lang ho natin yung uh, tornilyo po ng uh, tensioner. Ayan, maluwag na yan dahil wala na yung tensioner. Ayan. Makikita na ho natin kung ano pa yung mga nadamay dito. Dahil ang issue daw po ng Raider one fifty ay uh, malambot ang kanyang camshaft. May uh, posibilidad po na tinamaan ng camshaft dahil sa back pressure na yon. Ito po ang issue daw ng uh, black cams ng Raider one fifty dahil parang pundido daw ho ang kanyang uh, pagkabakal. Hindi katulad ng mga Raider one fifty na una ay bakal na bakal po. Ito po yung exhaust, buo naman. At ito po yung intake, ayan o. Kikita nyo po, bakal ay nabasag. Bali po yung gitna po ng camshaft. Ayan o. Maaring totoo ang uh, sinasabi ng iba na mahina nga po yung uh, black cams ng uh, Raider one fifty dahil nababasag po ito. Oh. Dahil po yan sa back, uh, back pressure nung natanggal po yung intake manifold ay intake uh, yung throttle body niya dahil sa mataas na rebolusyon. Bali, tanggalin ko lang po yung uh, mismong head para mapalitan po natin yung barbula kung ilang piraso yung uh, kanyang uh, tinamaan.
Yan, may tornilyo po yan na G's na apat na mahaba. Yan po, mahaba po yan, apat po yan. Tapos uh, dalawa dito sa gilid na G's sa may open lang, open space. Yan, ito po yung uh, G's na suporta niya sa gilid. Pag uh, natanggal po yung mga tornilyo na yan, pwede na nating tanggalin. Uh, meron pa po palang uh, tornilyo yan sa uh, taas, yung holder po, dose po yon. Tanggalin nyo lang. Yan. Iangat ko na ho yung kanyang head dahil wala ng tornilyo. Makikita na ho natin kung ano yung pong uh, nadamay, kung ilang piraso na barbula ang kanyang uh, nabali o kaya nabaluktot. At huwag naman sanang dinamay yung kanyang uh, piston. Pero malamang uh, hindi naman siguro kasi back pressure po yung kanyang uh, pagkakayari. Kaya po, oh, binaluktot niya ho yung uh, isang uh, intake valve. Yan, ang laki. Yan, laki po niyan. Ayan, oh, makikita nyo sa binulugan ko. Kitang-kita na po yung uh, kabilang uh, dulo. Uh, bibilhan lang ho natin to ng uh, pyesa at uh, i-assemble na ulit natin. Yan, makikita nyo po yung uh, black cams. Yan, parang pundido po ang kanyang uh, pagkabakal. Ang normal na bakal po na ginagamit dati ay hindi naman nababali ng ganyan. Pero ito, ayan, pundidong-pundido po ang kanyang uh, pagka-metal.
Ito po ay hindi po tumukod para tamaan po, mag, uh, magtama yung barbula at piston dahil ito ay stuck pa. Hindi, hindi po yun mangyayari dahil hindi naman kumalas ang kanyang timing chain para magsalubong. Ito po ay uh, back pressure po nung uh, natanggal po ang kanyang uh, uh, throttle body. Hindi kinaya ng uh, camshaft. Kaya ayan, binali po niya, pinutol po niya ang uh, camshaft na intake. Yun po ang aking uh, analisa. Uh, i-correct nyo na lang po ako kung mali dahil hindi naman po tayo expert. Ito po, na, nakabili na po kami ng uh, pamalit. Original din po ang kanyang uh, pamalit. At ito isang uh, bulbs lang. Isang bulb lang ang uh, nabali ay nabaluktot. At uh, yun lang po ang ating papalitan. Papalitan ho rin natin yung kanyang uh, head gasket para walang uh, leaking. At uh, tanggalin lang po natin yung mga excess na naiwang uh, pintura po nung uh, ano, nung uh, gasket na luma para po hindi po yan magkaroon ng leaking. Yan, kuskusin nyo lang po ng uh, bahagya. Huwag nyo uh, gagamitan po ng uh, matalas na matalas. Itong lumang ano ay uh, kinokontrol ko lang para matanggal. Pero may scraper po para pantanggal po ng mga ganyang natirang gasket. Ito, nabuo ko na, nilagay ko na, at di ko na pinakita kung paano ko pinalitan. Basic lang naman po yon. At nilagyan ko na ho ng gasket po yan, yung uh, head cover ay head gasket. Yan, ipasok lang ho natin yung uh, timing chain.
para hindi maipit. At dahan-dahan lang po at uh, medyo malutong na yung lumang uh, chain guide. Hindi ko na rin ho pinalitan. At medyo gipit daw po yung uh, may-ari. Dahan-dahanin nyo lang, pwede pa naman po yung luma. Huwag lang mababali. Ayan, at ibabalik na ho natin yung kanyang uh, head bolts. Apat na mahabang uh, tornilyo. Tsaka yung dalawa sa gilid. Yan, higpitan lang po natin. May mga torque value po yan, pero hindi ko na ho ginamitan. At ito po yung uh, dalawang G's na nut para suporta po doon sa gilid at uh, hindi tumagas. Ito po mga paps, uh, ibabalik na natin yung mga camshaft niya. Ito po yung intake, yung bagong bili. Yan, itapat nyo na po siya sa kanyang uh, tapat. Ito pong intake, uh, ang, uh, ang marker po niyan na uh, dapat nakaturo po yung tres sa taas.
Yung tres po ha. Itong exhaust po, ang uh, nakaturo po dyan sa taas ay yung dos. Tapos yung numero uno po ay naka-level po yan sa, sa gilid po ng, ng head. Bali po ang marking po niyan, one, two, three po ang uh, marking po niyan. Yung uno po nasa gilid po na nakapantay po sa level po ng head. Tapos yung dos nasa taas. At ang intake yung tres po sa taas. Yan po ang marking po ng uh, Raider one fifty F I. Yan. Sukatin nyo lang ho, subukan nyo uh, tusukin po ng uh, screwdriver yung uh, chain guide para makasigurado kayong nakatapat po talaga sa tamang timing. Yan. Unahin po nyo sa may magneto. May marker po yan sa loob. Tapos itong uh, exhaust, yan, dapat nakatama para wala nang balikan mamaya pag nakakabit na. Masyadong abala pagka hindi nyo itatiming. Ayan, at uh, nilagay ko na yung tornilyo ng uh, cam sprocket.
Ayaw man troubleshoot.
At uh, ibabalik ko na rin yung uh, tensioner. Ito mga paps, yung ibabaw po nito, tanggalin nyo muna kasi yung spring type po na tensioner ang ginamit po rito. Bali, unahin nyo po yung base po ng uh, tensioner. Dalawang uh, otso lang po yan. Tapos pag na-fix nyo na, nahigpitan nyo na, tsaka nyo ilalagay po yung uh, spring po sa gitna. Ito po yun, no? Yan. Tsaka nyo ilagay po yung spring sa ibabaw. Yan, itutusok nyo lang po. May tension po yan, kaya tulak nyo lang, tsaka nyo siya i-thread. Yan, huwag nyo munang uh, itodo.
Pag mahigpit na, uh, ibalik na po natin yung uh, camshaft holder sa ibabaw. Yan, siguraduhin po natin na nakakabit po yung uh, dowel pin para hindi po siya gumalaw. Yan, may dalawang dowel pin po yan. Tapos bago nyo po ilagay, lagyan nyo po muna ng langis para hindi po siya magsugat pagka nag-start po siya sa unang andar niya. Kaya tuktukin nyo lang po ng medyo malakas-lakas konti para pumasok. At uh, ibalik na ho yung uh, mga tornilyo niya. Ito yata paps, mga paps, yung Raider one fifty na to ay uh, natuwa lang yung may-ari dahil nakainom yata at uh, binirit ng binirit ang kanyang motorsiklo hanggang sa tumalsik po ang kanyang throttle body. Kaya yan po ang nangyari. Wala sanang problema kung hindi po niya tinanggal ang kanyang uh, air cleaner para may uh, holder po sana yung uh, throttle body sa malakas na pressure, yung back pressure po ng uh, makina. Dahil uh, goma lang po ang uh, humahawak dyan sa throttle body na yan, hindi ho kinaya, kaya tumalsik. Yan, higpitan lang po natin lahat at uh, ilagay po lahat ng parts, yung uh, valve cover at saka yung uh, radiator, mga hose. Tapos uh, palitan nyo na ho ng langis at uh, filter na rin. Yan, ito hindi ko na ho uh, uh, kinuhanan ang, pagpal uh, ang pagbalik ng mga radiator at saka mga hoses niya dahil uh, madali lang naman.
Ah, ito na mga paps, naibalik ko na lahat. Pero yung tambucho hindi pa. Ah, paandarin lang ho natin kung aandar.
Anong naepektuhan nun? Lock.
Ayan, okay po siya. Bali, babalik na lang ho natin lahat ng kanyang parts. Balik na ho natin yung tambucho para matesting po natin, mai-road test po natin. Ayan, nakakabit na yung tambucho. At uh, tingnan natin kung maganda yung minor, i-adjust na lang po natin. Ayan, okay na po yung kanyang andar. Uh, punuin lang po natin yung uh, radiator bago ho natin takpan. Ayan po, puno na siya at uh, pwede na ho natin takpan at uh, mamaya ay kukunin na to ng uh, customer. At uh, yan po mga paps, hanggang dito na lang ang video na to. Kung nagustuhan nyo po ang video ko, uh, paki-click na lang po ang uh, notification bell at uh, subscribe na rin po ang channel ko. At uh, maraming maraming salamat po sa mga nanood. Uh, dito lang po ako sa Blue Knights Motorcycle Shop. Kung gusto niyo pong magpagawa, pasyal lang po kayo rito sa Barangay Tatalon, Quezon City. At uh, hanggang dito lang po at uh, maraming salamat. Ride safe po sa ating lahat mga paps. Ito po ang aming shop. May mga helmet po dyan, jacket at kung ano-ano pang mga riding gear. Pasyalan nyo lang po kami.